Ako po si Jerry Palmones, tiga Barangay 38 Sangil, Bacarra, Ilocos Norte. 3 years ago siguro, sir, pag nung after pandemic eh. Kasi dati ho kami fattening. Pero nung nakapag-produce na kami ng mga inahin, pinapattening namin yung napoproduce namin piglets. Pero nung tumagal ng konti, nakikita ko parang mas maganda yata pang pag piglets production, mas mabilis, sir, kung kumpara sa fattening. Kasi sir, napansin ko kasi na pag-fattening, tapos i-compare ko sa piglets production, parang mas malaki ang kita sa ano, sir, sa piglets production, saka mas mabilis. Kasi yung fattening kasi inaabot ng 4 na buwan bago mo ibenta. Kung minsan nakaka 3.5 months, pero pinakamatagal 4 na buwan. Hindi tulad ng piglets production na inahin, manganganak siya after 114 days. Then saka after 30 days, pwede mo na siyang iwalay, ganon. Then after 25 days, pwede mo nang ilabas. At the same time, mas ano sir, mas kakaunti yung kinakain nilang feeds kasi mas magaan talaga kumpara sa ano, fattening. Kasi yung fattening kasi medyo mahal ang mga presyo ng feeds. Kaya nakikita ko sir na mas okay yung piglets production, mas maganda ang kita sa pagbababoyan. Kaya napapansin ko sir, maraming nangangailangan ng ano ngayon, ng piglets. Kasi sa amin kasi kung minsan naubusan kami ng piglets rito eh. Kaya ngayong panahon na ito, shortage ng baboy sa palagay ko. Dapat nilang gawin sir, mas maganda mag-alaga sila ng inahin. O hindi naman kaya, inahin, then sila yung magpo-produce mismo sa kanilang piglets. Kasi kung ikaw yung mag-produce ng piglets mo, sarili mong piglets, magkano yung piglets, yung biik pag bibili mo sa labas, pinakamura siguro mga 4,000, 4,500, gano'n, hanggang 5,000, depende sa laki. Eh kung mayroon kang ano sir, mayroon kang piglets, magpapatining ka, yung piglets na na-produce mo, parang sa'yo na yun, di ba? Parang imbes na bumili ka sa labas, kung bumili ka ng 10, let's say, 25,000, di ba? Eh kung nag-produce ka ng sarili mong piglets, eh di yung 25, tapos parang ano naman na yun, kumbaga parang sa'yo na yun, di ba? Kasi ang piglets naman, hindi naman mahirap alagaan.
Dito sa amin kasi, local lang kasi namin eh, hindi kami naglalabas sa probinsya. Kasi usually sir, sa amin naman ngayong panahon ngayon, parang nagkukulang pa kami. Dito lang sa municipality namin ng Bacarra. Kung minsan nakakarating kami ng Pasuquin, Laoag, yung mga nearest town. Naubos naman ng mga baboy namin rito, sir, yung mga biik namin rito. Lalo ngayon, yung sinabi ko naman sa iyo kanina, parang balita ko pa, parang gaganda yata ng presyo ng baboy ngayon kasi nagkukulang ng fattening eh. Kaya maraming na-encourage ngayon na magsisimula ulit ng pag-aalaga. Kaya maraming kumukuha ng ano, sir, ng piglets namin ngayon. Nasubukan ko yung ibang brand, mga commercial brand, kaya lang hindi namin talaga, medyo masangsang yung amoy. Kaya nung Feedpro, sir, talagang hindi talaga siya gaanong maamoy. Kaya hindi namin talaga nasubukan ng iba. Ang ano namin, sir, pag yung Sovantage, di ba? Di ba, pag gestating yan, ayun, di ba, hanggang sa magbuntis siya. Pag once na 100 days na, nagsiship na kami ng Milk Max. So kahit hindi pa siya nanganganak, basta 100 days na buntis na siya, Milk Max na siya hanggang walay, sir. Ba, para masanay yung katawan niya, di ba? Usually, sir, yung mga piglets na piglets namin pag na ipapanganak sila, ano, kinikilo namin sila. Yung mga kumakain ng Sovantage saka Milk Max, usually 1.5 to 1.8 kilo yung biik na pag lumabas dun sa nanay. Yun ang mga average, sir. Of course, sir, ang mai-recommend ko sa mga nag-aalaga, nagagamit sila ng Feedpro Feeds. Kasi sa amoy pa lang ho, talagang hindi ho masangsang kumpara sa ibang commercial feeds. Kasi yun ang gamit namin rito eh. Kasi alam namin yung performance. Saka ang importante, yung amoy, sir, talagang hindi maamoy. Yung mga kumuha na sa amin, siyempre kung tatanong nila kung anong kinakain nila, pag galing na rito, gagamit na rin sila ng Feedpro Feeds. Kami na rin nagsusupply sa kanila pagka gano'n. Oh, sir, maganda. Ipapayo ko sa mga ano, mga gustong mag-alaga na piglets production. Maganda, sir, maganda ang ano, I mean, mas maganda pag kayo mismo ang mag-produce sa kayo ng mga piglets nyo para makasave kayo, ano. Kasi imbes na bibili kayo ng biik, yung biik na pamili, kumbaga pag sa'yo na inyo eh, parang profit nyo na yun. Kaysa bibili ka ng biik sa labas, mahal. Saka pag sarili mo yung biik, mas malaki ang kita. Yung mga gustong mag-partner naman, pwede silang kumuha rito sa amin. Kasi sa tulad ng sabi ko, sir, nagpo-produce kami ng piglets dito. Pwede silang kumuha rito sa magaganda naman yung piglets namin rito eh. Nakikita naman nila. Saka pag pumupunta sila rito, talaga pinapakita namin talaga sa kanila kung saan yung nanay niya, saan yung tatay niya, saan galing. Pag Nagbenta kami ng piglets, makikita po sir yung mga kung saan yung nanay nila, saka yung mga gamot nila talagang kompleto. Yun ang importante sa biik eh, dapat kumpleto mo yung gamot bago labas kasi kung minsan para maiwasan yung sakit, saka yung mga hindi paglaki ng baboy, ganun. Kaya pinapayo ko sa inyo sir, o sa mga kasamahan natin dyan na kung gusto nyo mag-fattener, pwede kayong kumuha sa amin sa Jelanie Piggery Farm. Dito sa Barangay 38 Sangil, Bacarra, Ilocos Norte. May experience nyo po yung talagang sinasabi namin rito. Pwede kayong pumasyal rito. Mahirap yung ano eh, puro kwento eh. Kasi kung minsan may mga kwento dyan na hindi maamoy, eh, paano hindi aamoy, eh, dumi ng baboy yan eh. Eh, ang ano naman sa amin, pumasyal ka rito para makita mo talaga, saka ma-experience mo kung ano yung amoy na sinasabi rito. Kaya pwede kayong mamasyal anytime.